Yung ganyan daw ma is seventy-five K. Si ate talaga. Sarap na. Namiss mo yan? Hello, good morning! So now, nandito ako ngayon sa may bilihan ng kubo kasi balak kong magpagawa ng kubo na may isang kwarto. So ganito yung napili namin. So i-check ko.
Pwede mo nang lagay dito yung ref, tapos iurong na lang yung lababo.
Ha?
O yung lababo sa labas na lang.
Pwede siguro. Okay, so ayan. So ito yung... Yung ganyan daw ma is seventy-five K.
Ah, magdagdag lang po kayo. Parang presyo na lang yung salamin.
seventy-five, ano lang salamin, yung bintana lang pinagkaiba.
Ikaw?
Pero ganito ba yun ate? Yung size ng ganyan yun?
Oo.
Pero magkaiba lang, dun yung kwarto, dito yung ano.
Oh, kasi yun yung position doon sa loob niyo.
Oo, yun nga rin nasa isip ko.
Kasi pag ito, balik pa rin sa ganyan, nandun pa sa dulo.
Oo.
Ito naman yung araw na nagpunta kami sa sementeryo kung saan pinuntahan namin yung puntod ng aking kapatid at saka nung aking tatay.
Dati si Mike.
So, nagulat ako dun sa lugar kasi dinaanan namin ay squatter, tapos puro talahiban yung area. Kaya ang nangyari, kailangan namin pumatong sa may puntod ng iba bago kami makarating dun sa puntod ng aking mahal sa buhay.
Gaano kataas yung pag binabaha dito?
Nalunod din yung patay.
Umabot hanggang ano? Pangalawang, pangatlo.
Ay, grabe. Adi, aabutin din to sila tatay.
Hindi, ito mataas na.
Hindi, mataas to dito.
Doon nang binaba.
Doon, oh.
Ah.
Dati yung pwesto.
Hindi ko na binidyo yung sarili ko ng mga oras na to kasi naiiyak na ako.
Ah, ganun.
Kasi pareho sila nung namatay yung aking kapatid ng twenty twenty, February twenty twenty-two yun. So nagkataon na birthday din yun ng aking asawa. So yun din yung araw na, na namatay yung aking kapatid. Hindi ako nakauwi. So ang nagawa ko lang noon ay magpadala ng pera para mailibing yung aking kapatid. Tapos ngayong taon naman, kung kailan pauwi kami ng September, namatay naman yung aking tatay ng July.
Na ilang buwan na lang uuwi na kami. So hindi na niya ako, hindi ko siya naabutan. So ganun ulit yung nangyari, ganun ulit yung senaryo ang nangyari kasi kahit na may ticket na kami, hindi kami pwedeng umuwi kasi meron na kaming ticket, may schedule na kami. Kung mag-refund kami o magpapalit kami ng panibagong date para makauwi kami sa burol o maabutan ko man lang yung aking tatay bago siya ilibing, ay hindi po pwede. Pwede naman pero ang laki ng penalty na babayaran ko kasi nga mayroon na kaming ticket. Yes po, magkakaroon kami ng penalty kapag binago namin yung date ng aming flight at yung penalty na yon kung i-convert mo sa Philippine peso ay aabot ng thirty thousand pesos kada isa sa amin. E tatlo kami. Tapos yung date pa na mapipili namin ay mas mahal. So kung iisipin ko yon, doon na lang ako sa practical thing. So mas minabuti ko na lang na magpadala sa kanila ng para sa aasikasuhin sa burol, et cetera, et cetera. Basta mailibing ng maayos yung aking tatay. Kesa umuwi ako o umuwi kami at mag-change ng aming flight date na mas maaga kasi mas malaki talaga yung aming magagastos. Ito rin yung time na wala pa kami sa Pilipinas pero yung budget namin para sa bakasyon ay bawas na.
Hola, good morning! So now, nandito kami ngayon sa S M Mega Mall. Alang alin?
Essence ng pabango.
Anong S S?
Nilalagay mo yung may stick.
Ah,
Andun.
meron doon? Mamaya, mamaya.
Hmm.
So now nga, na, <laughs> yun nga, naliligaw kami dito sa Mega Mall. <laughs> Hindi namin makita yung food court. Ano ba kasi talaga? <laughs> Gutom na ako.
Chowking na lang, andun yung Chowking.
<laughs> Naliligaw kami. <laughs>
Ah, tingnan natin sa baba.
Oh, Chowking na tayo.
Uniqlo.
Tuwang-tuwa yung anak ko. May mga naalala. <laughs> Nung bago ko siya kinuha. Kasi nakita niya yung mga palaruan kung saan ko siya iniiwan noon. Ako'y gutom na talaga eh. Kasi galing pa kami ng Loyola. So, malamang ang baksak namin ito, Chowking eh. Oo. <laughs> Dito nga kami bumaksak. Ha? Hanap muna tayo. Ito ang problema sa mga fast food dito sa Spain. Ay, sa Spain. Ako ng Spain, nandito pala ako sa Manila. So, kailangan mo muna maghanap ng spice, ng space, bago kayo umorder.
Para sigurado na meron kayong pwesto. So, yung bill namin, naming tatlo, is seven hundred eighty-one. So, kung i-convert mo yon sa, sa euros, mga nasa below ten euros ito. Or mas, ten euros. Pero sulit pa rin. Sulit pa rin to kesa sa Spain. <laughs> Mas mura pa rin siya. So, ang in-order ng aking anak, saka ng aking asawa, same sila. May chicken, tapos may pansit. Ang luto nga. Yung sa akin, eto. Bakit? Masarap na. Namiss mo yan?
Meron pa akong konti.
Hmm?
Konti.
Bakit konti? Bakit konti? Maanghang yan, ma. Maanghang! <laughs> Kumuha kasi ako eh. Uy, ang sarap. Namiss ko talaga to eh.
Kaya sa sawa niya eh. Siomai. Oo nga.
Bakit maanghang?
Ano to?
Buchi.
Ha?
Yung tinapay sa Chino na kinakainan natin. Parang ganun yung lasa niya. So, yung mag-ama ko ay pumasok sa Ace Hardware. Now, habang inaantay ko sila, dito na muna ako sa may B B K na coffee shop. And nag-, nagtatry ako mag-transfer through Tram Top ten.